Ito yung Judgment Day, guys. Kailangan ko kasing sundin yung mga taong nagko-comment at nanonood sa amin. Sorry, Mars, pero for them, hindi ka talaga pwede maging part ng Grey's family.
No, totoong tinanggal na ako ni BFF Merck sa Grey's family.
Ibinahagi ng leader ng Grey's family na si Christian Merck Grey na opisyal na niyang inalis si Tito Mars sa kanilang reality show na napapanood sa kanyang YouTube channel. Sa pamamagitan ng isang social media post, sinabi ni Merck na binigyan niya si Tito Mars ng 1 milyon bilang bayad sa pagwawakas ng kanyang kontrata. Ano man raw ang gagawin ni Tito Mars ay hindi na parte ang Grey's family dito. Ani Merck, "Mars is no longer part of the Grey's family. I paid him 1 million pesos for the termination of the contract. Whatever action he does, we're not part of it anymore, thanks." Kasabay nito ang larawan ni Tito Mars na pumipirma ng termination of contract at makikita rin ang perang nasa mesa. Samantala, naglabas naman ng saloobin si Tito Mars sa pagkakatanggal niya sa reality show ng Grey's family. Anya ay inalis siya dahil sa mababang views na nakukuha ng reality show simula nang pumasok siya rito at marami raw sa mga netizens na nanonood ang nagpaabot ng kanilang pagnanais na maalis siya sa programa. Sa kabila ng pagkakatanggal ay ibinahagi niyang masaya siya sa naging resulta nito sapagkat nakatanggap siya ng bayad kay Merck bilang bahagi ng pinagkasunduan nila sa kontrata. Dagdag pa niya, nakasaad raw sa kontrata na hindi sila maaaring tanggalin ng hindi natatapos ang isang taon. Hindi niya raw maintindihan ang mga netizens kung bakit galit na galit ang mga ito sa kanya, gayong nagpapakatotoo lamang siya at pinapakita lamang niya ang kanyang tunay na ugali. Sa huling bahagi ng kanyang video ay nagpasalamat pa rin siya sa Grey's family sa karanasan niya habang sila'y kasama at tanggap naman raw niya ang nangyaring pagtanggal sa kanya. Pahayag ni Tito Mars, "Oo, tinanggal na ako ni BFF Merck sa Grey's family kasi bumaba na ang views simula nang pumasok ako. Tapos sobrang daming taong nagko-comment na petition to remove Tito Mars, alisin niyo na yan dyan, hindi yan bagay sa pamilya ninyo. Naninira lang yan. Kahit totoo naman talaga lahat ng mga sinasabi ko. Pero okay lang kasi nakakontrata kami doon, di ba? Na bawal kaming alisin kapag wala pa kaming isang taon. Eh wala pa akong isang taon dun, kakasali ko lang sa Grey's family. Kailangan niyang sumunod sa sinulat niya mismo. Kailangan niyang sumunod sa kontrata na kapag wala pang isang taon tapos tinanggal niya ay bibigyan niya ng pera. So imbis na mainis ako, imbis na umiyak ako, imbis na malungkot ako, imbis na malumbay ako sa pagkawala ko Grey's family, e tuwang-tuwa pa nga ako ngayon kasi sino ba naman ang hindi matutuwa, di ba? Wala ka pang isang taon, nagkaroon ka kaagad ng pera. Paano? Dahil sa mga viewers na uto-uto. Dahil sa mga viewers na galit na galit sa akin kasi nagpapakita lang naman ako ng totoong ugali ko.
Ayaw na ayaw nila ang mga taong kagaya ko, yung mga kagaya ko na nagsasabi talaga ng totoo. Nagpapakita ng totoong ugali, totoong nararamdaman, totoong gustong sabihin sa isang reality show. Kasi ang gusto ng mga manonood yung kagaya ni Ben na pakitang tao. Salamat nga pala sa lahat ng nag-comment ng petition to remove Tito Mars kasi ngayon nagkapera ako.